Akin eh.
Yeah. Hello guys.
I eating!
Ayun. Ayan ang aking bibi. Kasi itong bata na ito, oh, malakas kumain. Kaso minsan, namimili siya ng pagkain. Minsan nagluluto si papa niya. Ayaw kainin ang luto ni papa niya. Iba pa, pa, pa.
<laughs> Pero ako.
Mm. Kasi may iba siyang gustong ulam. So ngayon, mabait naman siya. Kasi pag sinabi ni Papa na kakainin mo kung ano yung nasa harapan natin, kinain niya naman. Kaya very good, very, kaya love love ni Papa ito. Di ba? Di ba, bebe? Mm, mm. Kaya love love ni Papa yan. Love love ni Papa yan. Bunso na yan eh. Mm. Mm. Kasi mas maganda sa bata ang hindi namimili ng pagkain. Mm.
Kailangan, pag yun ang luto, yun ang kainin.
Mm. Very good. Mm. Yan ang gusto ko sa bata. Di ba? Mm.
Hmm? Grow garden yun nasa Roblox sana. Tugtog.
Ang alin?
Tugtog.
Tutog? Mm. Tapos ito, mayroon siyang inuwing bigas.
Kaya kainin.
Oh. Binigay daw ni teacher ito para saingin.
Ako, turuan ako magsa magsaing ako ng pag, pag marunong na ako magsaing, ako magsaing.
Oh. Ikaw na magsaing. Saka ikaw na rin maghuhugas ng pinggan. Oh, sige. Mamaya, ngayon turuan na kita. Gusto mo? Ikaw na.
Tapos magturuan, turuan maglabak yung mga gawin dapat yun ang turuin mo sa akin.
Oh, very good naman.
Para paglaki ko, alam ko ang mga gawin.
Mm, very good. Mm, very good naman.
Gunting.
Very good naman yung bata na yan.
Tamad sa ating mga hugas na pinggan.
Mm.
Hindi ako magtugas.
Ako, ako! Ako na!
Ano yung gunting?
Mm. Aling gunting? Ano bang gunting hinahanap mo? Mm.
Nabi kasi ka pa walang gunting sa school.
Ang gulay ay dapat <laughs> ano ang gulay? Ay dapat kinakain. Pero anong ginagawa mo?
Alis.
<laughs> Ginaalis mo?
Kakain lang ako, carrot lang yun. Ang kinakain ko na vegetable sa... Tapos, ano oh, mangga, hindi yung vegetables.
Tapos,
Ano yun?
mm, carrots lang.
Um, carrot, ano oh, carrot, ay mangga.
Carrots and mangga?
Mangga.
Mangga? Mm.
Hindi, carrot, carrot. Ay, carrot.
Carrots. Ah, carrots.
<laughs> Nag, nagtalo na carrot.
Mm. <laughs> Mm. Ayan o, ang cute ng bigay ng DepEd. Shout out sa DepEd. Thank you. Ang cute-cute ng rasyon yung bigas. Uh, nakakatawa. Uh, uh, ilang kilo? Ay, ano yata ito eh? Uh, isang guhit. Uh, thank you. Shout out nga pala sa DepEd dyan. Thank you so much. Thank you so much sa mga <laughs> bigas ng estudyante. Uh, alam nyo, uh, ilang ganito nang nabigay mo kay Papa?
Um, one, two, three, four, five.
Five. Mm. So, lim- isang kilo na rin siguro. Yung, yung ano. Kumbaga, isang ano yata to eh. Yung isang takal sa rice cooker. No, isang puno. Oh. Yeah, thank you, DepEd. Thank you. Kahit ganito to, malaking bagay na rin para sa amin. Um, kaya thank you so much sa bigas na bigay nyo.
Ano to?
Ngayon, ang gusto ng anak ko, siya raw ang magsaing. Di ba ikaw ang gusto mo magsaing? Uh, tuturuan kita magsaing. Ah, oh, sige. Very good. Yan, si Sophia, ang batang mabait. Mm.
Pero hindi ako sa kulay.
Ha?
Hindi ako sa
Ayusin mo magkain. May kanin ka pa doon sa ano mo. Oh. Oh.
Hmm.
Mm. Huwag na yan, huwag na. Mm.
Natatawa ako sa kanila.
Mm. Mm. Kasi guys, ang ulam namin ngayon, sardinas lang at saka pechay na may sutanghon.
Natatawa ako sa matabat na ano. Ano ba natunog yung napanood ko sa cellphone mo?
Ah, ah,
Nagpanood ko sa YouTube. Nakita ko matibang tao na sila sa dagat yung subang dapat na babae na tao.
oh.
Nagsakay sa bangka.
Tapos, oy,
Nahulog! <laughs> Mal malak malaki ba yung tiyan niya?
malaki ang tiyan niya kaya nahulog. Oh, oh.
Madulas pati ang bangka.
Ah, kaya siya nahulog. Kaya siya nadulas. Dahil madulas ang bangka. Oo. Ay, thank you. Naubos niya. Uh, halata naman sa katawan, ang healthy. Ang healthy ng B B O. Parang ano, uh, ang healthy ng B B, tabachincing B B. Ah. Hmm. Kailangan simutin, kailangan walang matira. Marami ang hindi kumakain. Hmm. Ang isang mumo ng kanin ay napakahalaga sa mga taong hindi kumakain. Kaya kailangan ubusin. Hmm. Hindi ganyan. Nak, hindi ganyan. Eh, bad yan. Hindi ganyan. Oo, hindi ganyan. Okay? Oo, yan, ganyan.
Ayoko ba?
Hmm. Ayaw na?
Ayoko ba ba ito?
Ah, bawang. Ay, sibuyas. Hindi kasi siya kumakain ng sibuyas at saka bawang, ayaw niya. Oh. Na, okay na yan, ah. Hmm. Iligpit na natin. Sino maghuhugas si...
Ako.
Gusto mo maghugas? Hmm?
Ako na. Hindi pa ako nakahugis sa gabi.
Uh-huh. Ah?
Hindi pa ako nakahugis sa gabi.
Hindi, hindi mo maabot yung ano, yung ano.
So,
Hmm. Dito kasi guys sa amin, walang problema sa tubig.
abot ko yan. Oo, abot.
Mm, unlimited ang tubig dito sa amin.
Abot. Abot.
Ah, abot?
Oo, abot.
Oo.
Abot ang abot.
Gusto mo maghugas?
Hmm.
Mababasa ka na, wag na. Si kuya na lang. Pag ano, pag uh, grade two ka na. Okay? Oo. Yun guys, katatapos lang kumain ni Sophia. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share.
Ah. Saan ang sugat ko?
At at huwag niyo pong kalilimutan pindutin po yung notification bell
Ay!
para lagi kayong updated sa vlog namin ni Sophia every day.
Like button.
Okay. Good night. See you tomorrow.
Subscribe. Do subscribe.